Kumusta mga kaibigan, mga kapatid, mga kapatid sa Panginoon na patuloy na nananalig, naglilingkod sa ating Diyos. At patuloy tayong naniniwala sa mga kap- mga pangako, mga aral ng Panginoong Diyos, ng ating Panginoong Hesu Kristo. Patuloy tayong pinapatibay, pinapalakas sa bawat panahon, no? Saan man kayo mga kaibigan, mga kapatid, o sino ka man na nakapagpanood, masaya ako na masamahan mo ako sa ating pagbulay-bulay dito sa ating Tagalog Bible Reflection. Live tayo dito sa ating uh, YouTube channel at ito ay nagpapatibay sa ating mga pananalig sa Diyos, sa ating pananampalataya, saan man kayo. Huwag niyong kalimutang ibahagi ang inyong mga prayer requests. Ito si Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Junior ay patuloy na hatid ng ating pagministeryo sa Facebook man o dito sa YouTube o saan man nakita ninyo ang ating mga prayers, nakita din natin, nakita din ninyo ang aming mga vlog, no? Ang mga vlog natin, ang ating workouts. Masaya ako na nasamahan at idalangin niyo ako, kagaya ng ako rin ay nagpe-pray sa inyo na ang Diyos ay magpalago sa ating mga pananampalataya. Bilang mga lingkod o nananampalataya sa ating Panginoon o sa hindi pa nakalapit sa Panginoong Hesu Kristo, alam natin na si Lucifer, si Satanas, ang layunin niya ay nakawin, sirain ang ating buhay. Mababasa natin yan sa Juan ten ten o John chapter ten verse ten. Ang sabi ng ating Panginoong Hesu Kristo, sabi niya, ang magnanakaw pumunta upang magsira, pumatay at magnakaw. At yan ay, ay nire-refer ng ating Panginoong Hesu Kristo kay Satanas o kay Satan na kung saan siya nga yung dahilan kung bakit mayroong mga kasamaan at mga pangyayaring na kung saan hindi maganda sa ating buhay. Dahil ang darkness, ang kadiliman, ay patuloy na nag-iimpluwensya sa buhay ng tao. Kaya palagi tayong pinapaalalahanan ng mga apostol, kagaya ni Apostol Pablo, na suotin natin ang baluti, no, ang ating uh, proteksyon na mula sa Diyos, no, yung, yung armor of God, dahil nakipaglaban tayo sa kapangyarihan ng kadiliman, sa kapangyarihan ni Satanas na kung saan uh, gusto talagang ilayo tayo sa presensya ng Diyos. Kailangan talaga niyang gawin ang mga bagay na kung saan tayo ay magamit niya sa kasamaan at sa kanyang plano, eternal plan na to destroy uh, tayo at madala niya tayo sa eternal fire, na yung impyerno, no? So yung tinatawag na wala hanggang kaparusahan. Alam natin na uh, dalawa lang, no, ang pupuntahan ng tao. So mayroong papunta sa langit, mayroon din papunta sa impyerno. At mayroon din dalawang klase ng tao, yung taong masama na pinagharian ng kadiliman, na impluwensya ni Satanas ang kanyang buhay, kinokontrol ang kanyang buhay, at mayroon ding tao na niligtas ng, ng Diyos, no, na pinagharian. At mayroon din tao na hindi naniniwala sa Diyos, kaya kailangan nating ibahagi ang mabuting balita, ang mga binibigay ng Diyos na kaligtasan sa bawat isa, sa ating mga kaibigan at sa mga tao na kasama natin. May panahon man tayo o wala, patuloy nating ibahagi ang mga aral ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya itong ating YouTube channel, inaalay natin to, no? So ako'y nagpupuri sa Diyos dahil itong YouTube channel natin, kahit uh, hindi man tayo gaanong nakapag uh, you know, uh, uh, upload sa ibang mga uh, channel, but itong YouTube channel natin, masaya ako na umabot na ng two thousand videos na aking naibahagi. Mix ito, may workout, uh, may vlog, may mga sermon natin, Tagalog man o Cebuano, itong live natin. At masaya ako na binigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon na maibahagi yung mga uh, salita niya. Alam ko na ito, basta hindi ma mawala yung channel natin, ang ating video ay patuloy na makikita sa mga tao sa buong mundo, saan man tayo. Naniniwala ako na uh, may isang tao kaya kayo na mapakinggan ninyo ang salita ng Panginoon at ma-inspired kayo. Sana ay na maging part ako sa inyong paglago sa pagkilala ninyo sa ating Panginoon. I'm not here to judge, hindi ako sa hindi ako pumupunta, hindi ako nags, nagsisermon upang uh, i-judge kayo, at binabahagi ko lang ang katotohanan. Minsan masakit ang mga katotohanan na nandiyan sa salita sa Panginoon, pero ito ay nagbabago, nagpupukaw sa ating buhay, at ako rin ay binabago sa mga salita ng Panginoon sa panahon na ibabahagi ko ito.
So, let's pray to each other. Dalangin natin ang ating pamilya, ang ating mundo, ang bawat isa, na sila ay makakaroon ng relasyon sa Panginoon at magkaroon ng kaligtasan. Dito tayo ngayon sa mga bagay na kung saan hindi manakaw ni Satanas sa buhay ng isang tao, kaya sa isang taong naging anak ng Diyos o sa isang tao na nanampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo, pinagharian ng Diyos ang kanyang buhay. May ano ba yung mga bagay na yon? Una, ang hindi manakaw ni Satanas sa buhay natin ay yung kaligtasan natin dahil handog yan ng Diyos. Tayo ay niligtas, minahal at minahal ng Diyos. Binigyan niya tayo ng buhay at napakahalaga yan. Makikita natin yan sa Titus chapter three verse five. Basahin natin yan kung mayroon kayong Biblia, tignan ninyo. Iyan yung isa. Iligtas tayo ng Panginoon. No? Sa ating pananalig, pananampalataya sa Kanya. Whosoever believe in Him should not perish but have eternal life. Yan yung pagligtas ng Panginoon sa atin. Yung kamatayan ng ating Panginoong Hesu Kristo doon sa cross na niligtas niya tayo mula sa kapangyarihan ng kadiliman at kasamaan. No? So, ikaw ngayon na kapag pakinig, baka wala pang layunin yung buhay natin, uh, napariwara yung buhay natin, lumapit ka sa Panginoon. Isuko mo ang iyong buhay sa Panginoon, ilapit mo sa Kanya, kausapin mo ang Panginoon, Panginoon, nandito ako. Kailangan kita, Panginoon. Kailangan ko, Panginoon, ng iyong gabay. Kailangan ko, Panginoon, ng iyong pag-iingat. Sigurado na ikaw ay magkakaroon ng kaligtasan. No? So yung salvation na yan, na gift ng Panginoon para sa atin, di niya kayang nakawin. Si Satanas ay hindi kayang magligtas sa atin kung hindi ang, ang kanyang kayang gawin is to destroy us, no? Para mapalayo tayo sa mga biyaya at blessing at pagligtas ng Diyos. Hindi manakaw ni Satanas yung identity natin na tayo'y anak ng Diyos. Ayan nga, yung, yung sa First John three one, no, na, na, na tayo'y mga anak ng Diyos. Hindi mananakaw yan, hindi yan maaalis na ikaw ay anak ng Diyos sa ating paglapit, sa ating pagkilala sa ating Panginoong Hesukristo. Naging anak tayo ng Diyos. No, we are the, the child, we are the children of God. You are the child of God. Sa, sa, sa panahon na inalay mo, lumapit ka sa Panginoon. Panginoon, lumapit ako sa iyo, nananalig ako sa iyo.
Yan, sa panahon na yan, sa panahon na yan, sa pagkakataon na yan, inalay mo yung buhay mo, lumapit ka sa Panginoon, nagkakaroon ka ng kapangyarihan na maging anak ng Diyos. And next thing na ating makikita, yung hindi manakaw ni Satanas ay yung pag, yung authority natin kay Kristo. No? So yung pagiging isa natin kay Kristo, makikita natin yan sa Luke ten nineteen, no? So yun yun yung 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 pag yung pag-isa natin sa ating Panginoong Hesukristo, sa ating pananampalataya, sa ating pananalig sa Kanya, sa Kanyang pagdating, sa ating buhay, sa ating pamilya. Mga kaibigan, mga kapatid, hindi ka mananakaw ni Satanas dahil inako ka ng ating Panginoon. Tinanggap natin siya bilang ating Diyos at ating tagapagligtas sa ating buhay, no? So, basahin nga natin yung, yung makikita natin yan sa Luke chapter, chapter ten verse nineteen, yung authority, no? Hindi yan mananakaw ni Satan, yung authority natin in Christ, no, sa Panginoon. So, bigyan natin diin yan sa Luke, bibigyan natin yan ng diin, basahin natin yan sa aklat ng Luke, no? Lucas, no? Or uh, Lucas chapter ten verse nineteen, no? So, kung mayroon tayong Biblia, sana ay uh, basahin natin upang uh, makita natin ang salita na yan na sinasabi, no? So, yung authority natin sa Panginoon, hindi mananakaw yan. So sabi dito, see, I have given you authority to tread on the snakes and scorpions and over all the power of enemy, and nothing will hurt you. Yan. Yung authority na yan na binigay ng ating Panginoong Hesukristo sa, ka, sa mga lumalapit na nananampalataya sa Kanya, binibigyan tayo ng kapangyarihan, lakas, kapangyarihan na, na, na sabi nga dito, yung apakan yung mga cobra, scorpion, no? Overpower, mala, malagpasan natin ang kapangyarihan ng enemy at walang makapag-hurt, walang kayang manakit sa atin. So, yung sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo ay napakahalagang paalala sa iyo, sa bawat isa sa atin, sa buhay natin, na nang tayo'y nasa Panginoon, mayroon tayong uh, power, no? Mayroon tayong authority. Hindi tayo.
Kung hindi galing sa Panginoon. Ginagamit ka. Hindi upang tayo ay maging mayabang, hindi upang tayo ay maging uh, makasalanan, kung hindi galing yan sa Panginoon. No? So, binigyan tayo ng authority, kapangyarihan to overcome those. So, napakaganda at napakahalaga ng sinabi dito sa ating Panginoong Hesu Kristo na binigyan na tayo ng authority. Next, yung pagpapatawad ng Panginoon sa atin, no? Sa we are justified, napawalang sala tayo. Hindi yan mananakaw. Pina, pinawalang sala tayo, no? We are justified, no? Uh, sa ating mga kasalanan. Pinawalang sala tayo ng Diyos, ng Panginoon, no? Sa ating mga kasalanan, no? So, yan yung justification na binigay ng Panginoon sa bawat isa sa atin, sa ating buhay. At diyan natin nakikita kung gaano tayo kahalaga sa Panginoon. Pinapatawad ka, justified ka, pinawalang sala ka. No, pag pinawalang sala tayo, justified tayo, grasya yan ng Panginoon. Dahil hindi man tayo maligtas sa mabuti nating gawa, dahil ito ay biyaya ng Diyos. Yan ay biyaya ng Diyos, no? So, so sa isang tao na akala niya na wala ng pag-asa, na ikaw ay mapatawad, ikaw ay magkaroon ng bagong buhay, mayroon, mayroon pag-asa. Basta lumapit tayo sa Panginoon, manalig tayo sa Panginoon, tawagin natin ang Diyos at ang Holy Spirit uh, mag-i-inspired sa atin, hinding hindi tayo mabibigo, no, sa ating paglapit sa Panginoon. So kumbaga, binayaran ng Panginoon, pinawalang sala tayo, nilinis tayo sa anumang kapangyarihan ng kasalanan dahil ang Panginoon ang siyang nagbago, magbago sa buhay natin. So yung kapangyarihan ng Panginoon ang siyang maglilinis, ang siyang mag-aalis, no, ang siyang mag-empower doon sa buhay natin. Pinawalang sala tayo. Kumbaga, sa kabila ng tayo makasalanan, sa kabila ng ating karumihan, sa kabila ng ating mga pagkukulang, pinawalang sala. Yan yung mga bagay na hindi kayang nakawin na sa buhay natin. At panghuli, bagay na hindi mananakaw ni Satanas sa buhay natin ay yung buhay na walang hanggan.
John three sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan. Kaya binigay niya ang kanyang kaisang, kaysa-isang anak. Ang sinumang mananampalataya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi nga ni Jesus sa John fourteen, huwag kayong malungkot at mabalisa. Dahil pumunta ako sa aking Ama, maghanda ako ng lugar para sa inyo. Pag makahanda na ako, babalik ako upang kayo ay magkaroon ng, ng lugar. Kung nasaan ako, nandoon din kayo. Makasama tayo sa ating Panginoon sa kanyang kaharian. Yan yung, yung, yung tinatawag natin na citizenship, no? Hindi yan manakaw yung hinahanda ng Panginoon, yung buhay na walang hanggan. Kaya nakikita nga natin yung kaguluhan ngayon sa mundo. Talagang may bagyo, may patayan, maraming uh, nakakalungkot na mga pangyayari. Hindi tayo matitinag. Huwag tayong matitinag, bagkus i-focus natin ang ating mga mata sa ating Panginoong Hesu Kristo. Manalangin tayo, Panginoon, bigyan mo ako ng lakas na makita ko ang iyong kapangyarihan, ang iyong pagliligtas sa akin, sa aking pamilya, sa aking mga mahal sa buhay. Tulungan mo ako, Panginoon, na makita ko yung kalooban mo. Na hindi yung takot ang mamamayani, na, hin- na hindi ako makokontrol ni Satanas sa mga negatibo niyang mga bagay na kung saan binabato niya sa mundo at sa buhay ng tao. Marami ang ating mga nakikita na left and right na mga temptation. Idulog natin sa Panginoon. Isipin mo, ligtas at mahal ka ng Diyos, mahal ka ng Panginoon, kaya inako niya tayo. Hindi niya, hindi tayo kayang manakaw, hindi tayo kayang maalis. Kaya pinapatibay ng Diyos ang ating relasyon sa Kanya, sa Kanyang pagpadala ng Kanyang kaysa isang anak doon sa cross upang tayo'y maligtas. Sa magitan ng pagkamatay ng ating Panginoon, ang ating mga kasalanan ay namatay din kasama sa Kanya sa ating pag-confess, sa ating panghingi ng tawad at ng paglibing ng Panginoong Hesukristo na ilibing din ang ating mga kasalanan at nang siya'y muling nabuhay, binuhay din tayong muli at binigyan ng bagong buhay. At kaya yung mata natin, yung ating pagkatao nakatuon na sa plano sa Panginoon sa buhay natin. Nakatuon na para sa Panginoon. Kaya huwag nating itigil, huwag tayong matakot na manalig sa Panginoon. Yes, maraming mga, mga pagkakataon na, na natatakot tayo, nabibigo tayo, nalungkot tayo. Huwag tayong manghina.
Huwag tayong paghinaan ng loob. Tawagin natin ang Diyos, tawagin natin Panginoon, ang kapangyarihan ng Holy Spirit, ang ating Diyos Ama, na kung saan nagbabantay, nag-iingat at nagliligtas sa atin, ang ating Diyos na naging tao at nagligtas sa atin ay nagmamahal sa atin. Hindi ka kayang nakawin ni Satanas upang dalhin sa kasamaan dahil ikaw ay naging anak ng Diyos. Niligtas ka, pinawalang sala ka ng Panginoon. Kaya patuloy tayong mana, mananalig, magpuri sa Panginoon. Kung ikaw ngayon ang pagpakinig, nakita mo na nasa kadiliman ka, ginamit ka ng instrumento ni Satanas upang gumawa ng kasamaan, isipin mo na ang layunin ni Satanas ay dalhin ka sa impyerno kasama niya. May pagkakataon pa na ikaw ay mabago, isuko mo ang iyong buhay, lumapit ka sa Panginoon at magkaroon ka ng kaligtasan. Manalangin tayo. Uga, dakilang Diyos, lumalapit at nananalig ako sa iyo. Alam ko, Panginoon, na ikaw lamang ang aking sandigan, ikaw ang aking lakas. Sa iyo ako nananalig, Panginoon. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang at mga pagkakasala. Ikaw ang aking Diyos sa pagligtas sa buhay ko. O Panginoong Hesu Kristo, na kung saan nagbigay sa amin ng pagkakataon na maligtas. Nadulog namin sa iyo ang aming mga takot, problema, at pakikipaglaban, Panginoon, pakikipagdigma sa kapangyarihan ni Satanas. Panginoon, nandyan ka. Kaya naming manalo dahil nandyan ka, Panginoon. Kaya naming magtagumpay dahil nandyan ka. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa. Sino man ngayon, Panginoon, nangailangan ng kapangyarihan mo, Panginoon, sa kaligtasan at kalayaan mula sa kasalanan at kapangyarihan ni Satanas sa pangalan ng Panginoon, dinadalangin ko na sila ay magkaroon ng kaligtasan, makalapit sa iyo, Panginoong Hesus. Tulungan niyo po silang makalaya. Tulungan niyo po kaming makalaya sa anumang temptation na gawa ng kasamaan. Tulungan niyo kami makita namin ang iyong grasya, Panginoon. Salamat na kailanman ay hindi kami mananakaw, hindi kami maalis, di ma, hindi maalis ang pagliligtas mo, Panginoon, sa amin. Hindi maalis, Panginoon, na kami iyong anak at binago ang buhay namin. Hindi maalis, Panginoon, bigyan mo kami ng kapangyarihan, authority, upang matalo namin ang kapangyarihan ng kadiliman. Salamat, Panginoon, sa buhay na walang hanggan yung pinagkaloob at pagligtas sa amin. Na nilaan mo ang iyong buhay para kami, Panginoon, someday ay makatira sa kaharian mo na iyong nilaan. Pinupuri at sinamba ka namin sa magpakailanman, Panginoon. Ikaw na po ang bahala sa aming buhay. Tulungan niyo kami na magamit namin ang aming pagkatao at sarili sa paglilingkod at makita namin iyong kalooban.
Amen at amen. Maraming salamat sa inyo. Sana ang Diyos ay patuloy na mag-bless sa bawat isa sa atin. Hanggang sa muli, ingat tayo palagi. Bye-bye.